Kabayan, B M W X three tayo kabayan ha. Yung ginagawa natin kabayan, yung pintuan lang. Yeah. Siguro ba ang yung side mirror bago to. So magkano yung side mirror? Sobrang mahal pa nito kabayan, sixty thousand. Oh, iba-ibang presyo ha, kasi iba yung presyo ng cup. Bali ito lang kabuuan ito. Yung cup iba na, pati ito. Yung salamin ibang presyo. Hiwalay yung salamin saka yung cup hiwalay. Yung dito lang one five sixty thousand yan kabayan. Ito yung ginagawa natin kabayan, ito yung ginagawa natin, may tama yan. So masilya na agad. Tapos yun lang yung, yung sinasabi ko ba yung sixty thousand. Tapos magkano yung labor lahat. Magkasama lahat ha. Kasama lahat yun, yung pisa, yung side mirror, lahat. Bali five thousand pala. Tapos yung five thousand kasama lahat na na yun. Yung basta kasama na yung mga side mirror, yung bago, ito yung, yung cup, yung cup na yun, oh. Tapos yung, yung salamin yung isa, yung tatlo na yung pisa. Yung five thousand, five one, five one, eh, five thousand five hundred nasa two hundred thousand, two hundred. Ay, but sabihin natin two hundred thousand kabayan na, two hundred four, two hundred five thousand. Tapos si babawasan pa ng side mirror kasi sixty thousand yung side mirror eh. Tapos yung one, magkano yung cup, basta mahal, basta B M W kabayan ha. Mahal yan. O, yan ang sinasabi ko na kabayan, sincere. Pero ito kabayan, repair pala dati ito. Kita yung clear na to. Manipis yung clear, hindi ba kintab yung clear eh. Okay, yan kabayan, maraming salamat kabayan. Huwag kalimutan mo subscribe kabayan ha.